A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga minamahal naming mga kapatid at tagapakinig, ngayong araw na ito, ang tatalakayin natin ay mula sa hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ito ay mula sa salaysay ni Muslim na sinabi niya, An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tadkhuluna al-jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu, ala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahababtum, afshu salama bainakum. Rawahu Muslim. Mula sa pagsasalaysay ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi kayo makakapasok sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala hanggat kayo ay maniwala at magkaroon ng paniniwala kay Allah subhanahu wa ta'ala. At hindi kayo magkakaroon ng iman o paniniwala ng pagtanggap kay Allah subhanahu wa ta'ala hanggat hindi kayo nagmamahalan. Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi ba sinabi ko sa inyo o itinuro ko sa inyo ang isang bagay na kapag ginawa nyo ito ay magkakaroon kayo ng pagmamahalan? Ipalaganap nyo ang salam sa bawat isa sa inyo. Mga tagapakinig namin, mga minamahal naming mga kapatid at tagapakinig ngayong araw na ito, ang hadith na ito ay nagpapatunay na ang isang mananampalataya o ng isang Muslim ay kailangan magpalaganap ng salam, ng kapayapaan sa kapwa niya Muslim kapag sila ay nagkikita. Tandaan natin mga minamahal nating mga kapatid at tagapakinig ngayong araw na ito, ito ang pinakaimportanteng bagay na malaman ng isang Muslim na kahit hindi niya kilala ang kapatid niyang Muslim, once na nakita niya ito sa daan o kahit saan man, ibigay niya ang salam. Dahil ang salam ay kumokonekta sa pagmamahalan ng dalawang magkapatid sa pananampalatayang Islam at ang salam ay kumokonekta sa ating pananampalataya. Pinapayuhan ko ang aking sarili at maging kayo na aking kapatid sa pananampalatayang Islam, kung gusto nating makita ang kapayapaan, ang pagmamahal, ipalaganap natin ang pagsabi ng Assalamu alaikum sa ating mga kapatid na Muslim, na ang ibig sabihin ay sumayo nawa ang kapayapaan, ang habag at pagpapala ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hanggang dito na lamang. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.